Mygz Molino nagsorry sa transwoman, hindi ko naibigay yung hiniling niya. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika. Maraming mga bading na lumandi sa dating sexy actor na si Mygz Molino kasabay ng mga indecent proposals mula sa mga nagpapantasya sa kanya. Ito yung kasagsagan ng kasikatan ng aktor sa paggawa ng mga sex drama movies sa independent films ilang taon na ngayon ang nakararaan. Kwento ni Mygz Molino nang makachikahan backstage ni Keanu Reeves, marami talaga siyang hindi malilimutang karanasan noong kabataan niya. Aminado siya na medyo naligaw din siya ng landas, e. Siyempre minsan, nagkakaroon ka ng kaunting kasalanan, na maglandi-landi ka ng konti. Hindi ko naman nilalahat ang pagkalandi, no. Siyempre, naikukwento na lang natin kung ano ang nakaraan na, say ng aktor. Kasunod nito, natanong nga siya kung may mga bading din ba na lumandi sa kanya, ang landi kasi ng bading. Okay lang yan gawa ng kinakaibigan ko naman sila. Kaya yung mga bakla na ano, nawawala na yung kanilang Elia sa akin gawa ng kaibigan ko na, aniya. Marami rin ba siyang natanggap na mga indecent proposals mula sa mga beki?
Marami. Maraming mga bading na, meron pa akong hindi malilimutan na gusto kong mag-sorry sa kanya. Kasi sa dami ng ibinigay niya sa akin, nakapagpasalamat ako in a way, pero yung mag-sorry ba? Kasi napakaraming binigay sa akin. Relos, two hundred grams na kwintas, bracelet, suit, rebelasyon ng aktor. Parang nag-take advantage daw siya sa tinutukoy na personalidad na isang trans woman, parang ganon. Actually, hindi ko naman siya pinilit. Siya mismo ang nag-offer. Sabi niya sa akin, kung ano man. Walang kapalit ito. Basta pinuntahan kita dito. Ganon kabait yung tao kaya gusto kong mag-sorry. Kumbaga, yung minsan na humingi siya sa akin, hindi ko naibigay. Kasi, hindi ako yung pagkatao na yun. So mangyari, syempre pag nagkita kami, magsosorry ako, sabi ni Mygz Molino. Nakilala raw niya ang Pinay trans woman sa Japan na may-ari ng club doon. Ito yung panahong nagho-hosto pa siya sa Japan. Pero hindi na raw sila nagkita uli mula noon. Kasi nung mga panahong yun, napakabait ng taong yun. Kaya sabi ko, nagpapasalamat ako sa kanya. Kasi napakabait niyang tao, grabe, dagdag pa niya. Tanong namin sa kanya kung nag-reach out ba siya sa naturang transgender woman, hindi ko siya mahanap, eh. Sabi ko sa mga ami-amiga niya. Nasaan na si ano? Kasi nagpunta kami sa Shinjuku nung nakaraan. Tinanong ko si mama, dati niyang manager. Nasaan si mommy? Hindi na active. Hindi na raw active pero okay naman ang buhay niya, say pa ng aktor. Ilan sa mga sexy movies na pinagbidahan noon ni Mygz Molino sa independent films ay ang Hawla, Idonol, Mestizo A Beautiful Boy, Gigolo at Comp R.
Huli naman siyang napanood sa telebisyon sa Kapuso series na Oh My Love, na pinagbidahan ni Lovi Poe at Benjamin Alves. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika.